Hi guys, ito si nanay. Tinulungan ko siyang tumawid kasi nahirapan siya, matanda na. 88 na po siya pero malakas pa, wala siyang alalay. Ayan. Yung gusto ko.
Ba? 9?
Opo.
O kahapon yun?
Ah, ngayon 10 na ngayon.
Kahapon ng 9, Quiapo.
Kahapon ang opo,
Naku, punong-puno ang Quiapo.
Punong-puno po ang Quiapo kahapon. Ayun. So, diyan ka pala.
Nung hinuho kay pangalan eh.
Ilang inong oh, so saan ka ngayon?
Kaya, eh, diyan pa rin.
Ah, oo. Tapos nag-e-elevator ka ay ano ka lang, elevator 'no?
Eh, third floor ako, ayaw naman akong padaanin sa hagdan.
Eh
Tatakot siguro silang maghahagdan ako.
oo, hindi ka naman puwedeng ano diyan.
Ha? Ang lalim yan, ha?
Hindi hindi ano, alalayan kita.
Oo.
Sige.
Kaya
Saan ka tumawid sa ano?
di ba tayo?
Oo. Hindi, puwede ka na dito. Oo, dito oh, hakbang ka. Sige, una ka hakbang.
Eh, baka malalim yan.
Hindi malalim 'yan.
O, sige pa.
Ah, hakbang. Oh, dito ka na lang humakbang. Oh, makahawak ka naman sa akin, eh. Oo, sige hakbang.
Tingnan mo, ito problema ko.
<chuckles>
Pagka may ganito, yung tuhod ko kasi ang matanda na.
Mm, Mm, mm.
Ayun.
Gano'n talaga 'pag
Ayun. O, pag mag-isa ako, hindi ako pwede diyan.
Ah, doon ka talaga ikot?
O, paano? Sinong tatanganan ko?
Ah. Oo.
Actually, pinipilit nila akong magyaya.
Hmm. Hmm.
Sabi ko, hindi ako sanay ng yaya kasi nung,
Oh, kunin mo akong ano, caregiver.
oo, kasi noon, sabi kong gano'n, lumaki ko sa Amerika, pati bahay nag-iisa ako eh.
Hmm. Oo. Oh.
Minsan, bumababa ako,
Hmm. So, asan yung hmm.
na mahina ang lakad ko.
Nandiyan din sa
Nasilip ko yung kusina namin. Ito 50 o 70 years ago.
Ah.
May kumakain na bata sa kusina ko.
Oo.
Ay, nagdahan-dahan ako, naupo ako, hinintay ko siya matapos.
Ah. <chuckles> <chuckles> Hmm.
Pagkakain, lumabas. Eh, nung panahon ko, 70 years ago, hindi ako nagsasara ng pinto.
Hmm. Ah.
Kasi, walang-walang masamang tao noon sa tingin ko.
Mm. May mga apo ka na?
65 nga yun.
<laughs> Ah, ang galing mo naman, ang lakas-lakas mo.
Apo ko na eh. Hindi, yung pala ang masarap pag nag-aasawa ng bata.
Hmm, oo 'no, galing mo, ah.
Ala, mga kapatid, ang trato sa akin, pa ako.
Sino naglalaba?
Washing.
Oh, ito pag uwi natin, nakababad na ito sa Clorox, yung sabon.
Oh. Hmm, oh, mm.
O, sasampay ko na. Bukas tuyo na. Susuot ko ulit.
Galing, ah, mm. Ay, remembrance ko 'to sa atin, Nay. Ayan, oh, naka-video tayo para meron tayong remembrance.
Oo, meron tayong walking.
Oo, walking with ano.
Nice meeting you.
Yes, mm. This is my new friend here in BGC.
Yes. My address, Area.
Name. <laughs> Oh, 'di ba?
Area Tower 1, ha, hindi Tower 2.
Mm. Sige, Area Tower 1.
Oo, kasi yung 2, <coughs>
Mm, bibisitahin kita diyan, Nay.
may tenant ako dun.
Anong tenant?
Oo, nagre-rent.
May nagre-rent. Ah, kaya naman.
Kasi 1 and 2 ang binili ko dyan.
So, saan ka?
Eh, doon ako sa 1.
Sa 1, sa Tower 1?
Tower 1 kasi yun ang maliit.
Oo po.
Sa Tower 2 walang maliit.
Papasyal ako diyan sa'yo ha, 'pag may time ako.
Oo.
Kasi single parent naman ako. So, ano ako, may dalawang anak. Papasyal lang ako, bibisitahin lang kita kasi, 'di ba, nagkakilala tayo na ano.
Mm.
So, ayan. Tingin ka na, mag-hi ka na, magbabay ka na kasi off na natin yung ating video. Ayan.